Habang nagpapagaling sa injury, tuloy ang paghahanda ni twenty twenty Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz-Naranjo para sa Paris Olympics qualifying tournament sa darating na Abril. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Kasunod ng pag-withdraw ni Hidilyn Diaz-Naranjo sa International Weightlifting Federation o I W F Grand Prix two sa Doha, Qatar, sinabi ng twenty twenty Tokyo Olympics gold medalist na patuloy pa rin siyang nagpapagaling sa natamong minor injury.
I have to tell you the truth na nagka-injury ako nung Doha, Qatar. So now I'm recovering. I hope next week okay na ako. And yeah, um, na-address naman yung injury ko.
Sa kabila nito, patuloy na naghahanda ang koponan ni Hidilyn para sa pagsabak nito sa huling Paris Olympics qualifying tournament sa April twenty twenty-four.
We are focusing in, uh, for our last Olympic qualifying na compulsory sa April. So yun yung target. Then syempre Olympics Paris twenty twenty-four and then um, Paris twenty twenty-four and then World Championship.
Sa katatapos naman na twenty twenty-three Batang Pinoy at Philippine National Games, nagbigay pugay din si Hidilyn Diaz sa labing walong libong atleta na lumahok sa naturang torneo. Bernadette Tinoy para sa Bayan.